Sa ngayon po ay twenty-two days na. Uh, lumipas na po yung twenty-one days. Kaso ngayon, parang namula yung ano niya, parang namula yung ari niya ngayon. Pero twenty-one, uh, twenty-two days na sa ngayon eh. Ayan, pero hindi naman siya malaki. Pero nagtaka lang ako kasi namula siya. So twenty-two days na lumipas. Ito na yung, so hindi siya nag-reheat. twenty-two days naman na ngayon. So itong pamumula niya parang hindi naman yan na sign na naglandi siya. So yun yung unang palatandaan kung magre-reheat yung uh, inahin natin mula na E I or nabulugan pag namula yung ari tapos naglalandi siya. Pero so far nung eighteen days niya, wala naman ako napansin na naglandi talaga siya. So hindi siya nag-reheat. Uh, bali antayin pa natin yung forty-two days niya. Uh, baka ano pa, may chance pa kasi na maglandi siya. So i-maintain lang natin yung pakain niya na ano, bali sa ngayon, uh, isa kilo kalahati yung pinapakain ko uh, sa kanya. Uh, yung darak ng mais, hinahaluan ko po. Uh, pag uh, nag-developer ako, hindi ako naka-pure feeds. Haluan ko ng uh, darak na mais, balik kalahati, kalahati. So dito naman tayo sa kabila. Ito yung mga biik niya na naiwan natin na dalawa. Ito yung mga maliliit na biik. So yung pinakamaliit niya na biik nung mga nakaraan niyang uh, parity na fifteen piraso. So nag-iwan tayo ng dalawa. Kasi yung presyo ng uh, baboy noon ay sobrang taas. Pero yung uh, benta namin na biik dito nasa three five lang. Pero sa ngayon na uh, nagmahal na na nagmahal na unti-unti yung mga biik dito sa amin, nasa four thousand to five thousand na. Pero ito, kasi yung anak niya is fifteen heads. So pag fifteen heads talaga, hindi talaga ganun kalalaki yung mga biik ng inahin pag fifteen heads. So yung may dalawa tayong naiwan na ito yung pinakamaliliit. So ito na yung katawan nila ngayon. Naka-starter feeds na sila. Tapos nandun yung bago nating bili ng mga feeds. Yun, kalahating sako ng starter. Kasi naka-starter na sila sa ngayon. Mag-isang linggo na pinapakain ko na sila ng starter. Ayan, ito na sila, si Nana. So kahit na maliit to siya, parang uh, gagawin ko siyang inahin. Ito. Tapos ito yung pinakamaliit talaga. Ayan, to, okay na naman yung katawan nila. Uh, lagi din na umuulan dito nung nakarang araw, kaya uh, nagtae din to sila. Pero hinahayaan ko lang, hindi ko rin sila ginamot. Uh, basta kumakain pa rin sila at hindi sila ano, uh, umiiw, uh, hindi sila nawala ng ganang kumain. Hinahayaan ko lang yung pagtatae nila. Ayan, so ito na yung pangatawan nila ngayon. Mm. So magti, magti three weeks na sila mula nang nawalay. So hindi talaga ganun kalaki kasi nga uh, kumbaga sila yung mga bansot na naging bansot nung sa fifteen heads na naiwan. Kaya ito yun sila.
So, good news po kasi hindi nag-reHEAT si Joanna. So, may antay naman natin. So, bali pang pito na. Pang pito na niya na parity kung sakali. So, ito lang po muna yung update natin sa ating munting babuyan. Happy farming!